C M N Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Mag-deploy ang Maguindanao del Norte Police Provincial Office ng isang libo't apat na raan na mga police personnel para bantayan ang nakatakdang plebisito sa bayan ng Sultan Kudarat at bayan ng Datu Odin Sinsuat, pawang sakop sa lalawigan ng Maguindanao del Norte. Setyembre siyete, gaganapin ang plebisito sa Sultan Kudarat na naglalayong hatiin ang naturang bayan o dagdagan pa ng isang bayan. Ito ay ang proposed sa municipality na Nuling. Mayroon lamang labing dalawang mga barangay sa Sultan Kudarat, hatiin pa ng dalawang munisipyo. Sa Setyembre twenty-one naman, gaganapin ang plebisito sa Datu Odin Sinsuat na naglalayon ding dagdagan pa ng dalawang bayan ang naturang uh, bayan. Ito ay ang mga proposed municipalities na Datu Balabaran Sinsuat at ang proposed municipality na Abbas Hamsa. Mayroong thirty-four mga barangay ang Datu Odin Sinsuat. Uh, una nang nagpahayag ang uh, mayoriyang residente sa Sultan Kudarat at Datu Odin Sinsuat na tutol ang mga ito sa panukala ng Member of the Parliament. Uh, Ayon sa kanila, labing dalawa nga lamang barangay ang Sultan Kudarat, hahatiin pa ito. At ang Datu Odin Sinsuat naman ay dagdagan pa ng dalawang munisipyo. thirty-four lamang ang mga barangay ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. At dahil dito, minarapat ni Maguindanao del Norte Police Provincial Office Director nga si Police Colonel Jabin Boncayao na siya ring P R O, Police Regional Office of the Bangsamoro Autonomous Regions and Muslims, Mindanao na Regional Operations Division Chief na magdispatsa ng isang libo apat na raan o higit pang bilang ng mga police personnel sa dalawang mga bayan para bantayan ang nasabing mga plebisito. Aminado si Boncayao na mainit na ngayon ang usaping plebisito, lalo na ang mga coastal barangay sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte na nagkaroon ng tensyon ang mga residente doon. Apat na mga barangays ang binulabog ng kaguluhan. Kaya naman hindi isinisantabi ni Bongcayao ang posibilidad na magkaroon ng kaguluhan ang plebisito. Well Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.